Alam mo ba ang tunay na dahilan kung bakit hindi ka pa umaasenso? Ay hindi dahil sa kulang ka sa galing, kundi dahil sinusunod mo ang maling sistema. Oo, seryoso ako. Kung gusto mong malaman kung paano mo talaga mababago ang buhay mo gamit ang psychology, philosophy at real talk, tumutok hanggang dulo dahil iba to. Don't forget to like, subscribe at i-click ang bell icon para hindi ka ma-left behind sa mga ganitong usapang pangmatalino at pangmatagumpay. Una, huwag kang sumabay sa agos. Kung palagi mong iniisip, eh kasi sila ganyan, kaya ako rin. May bad news ako. Hindi ka yayaman sa kopyahan. Sa mundo ngayon, madali tayong mahulog sa trap ng herd mentality. Yung tipong sumasabay na lang kasi ayaw maiwan. Pero ang problema, sa pagsunod sa karamihan, nawawala ka. May psychology term dyan, conformity bias. Pinipili ng utak mo kung ano yung tanggap ng grupo kahit may kutob ka ng mali. Halimbawa, isipin mo, may bagong business idea ka, eco-friendly, sobrang ganda. Pero sabi ng tropa mo, "Wala yan, stick ka na lang sa sigurado." Boom! Patay agad ang creativity mo. Pero guess what? Lahat ng successful na tao, sila yung hindi takot pagtawanan, i-judge at sabihang weirdo. Kasi alam nila ang bagong idea laging mukhang katawa-tawa sa umpisa. So next time na ma-feel mong iba ang utak mo kaysa sa karamihan, huwag mo nang ikahiya. Yan ang sign na hindi ka basta-basta. Pangalawa, yakapin ang kaguluhan. Sabi ng psychology, kailangan daw natin ng chaos para umusad ang utak natin. At hindi ito about pagiging magulo lang ha, it's about creative tension. Think about it. Kapag super organized ang life mo, paulit-ulit na lang. Gising, kain, trabaho, scroll sa phone, tulog. Paulit-ulit. Hindi yan growth. Yan ay digital coma. Pero kapag nagkaroon ka ng bagong challenge, kahit messy, kahit nakakatakot, diyan ka mag-iisip. Diyan lalabas ang creativity mo. Ang dami sa atin takot sa chaos, takot sa desisyon, takot sumubok. Kaya't ayun, nakatali sa comfort zone habang unti-unting nabubulok ang pangarap. Kaibigan, hindi mo kailangan ng perfect plan. Ang kailangan mo, tapang na harapin ang gulo. Kasi sa gitna ng gulo, doon mo mabubuo ang sarili mong kwento.
Pangatlo, balansing tao, panalo. Sa psychology, merong concept na integration of the self. Ibig sabihin, kailangan mo pagsamahin ang logical at emotional sides mo. Huwag puro plano, kailangan din ng pakiramdam. Huwag puro emosyon, kailangan din ng diskarte. Lahat tayo may dalawang side. Yung rational, organized, planner, spreadsheet type, at yung instinctive, passionate, artistic, lutang minsan pero punong-puno ng buhay. Ang tunay na success, yung marunong mag-switch. Yung kayang maging seryoso sa umaga, pero marunong tumawa at magpahinga sa gabi. Huwag kang robot, pero huwag ka ring pabaya. Balance is key. Disciplined but human. Pang-apat, humanap ng gabay. Ang daming nag-iisip, kaya ko mag-isa. Pero ang totoo, walang yumaman ng totally solo. Psychologically, we learn faster from people na mas ahead sa atin. Ang tawag dito, mentor effect. Kahit gaano ka katalino, kung wala kang guidance, uulit ka ng pagkakamaling matagal nang nasolusyonan ng iba. Kung gusto mong matuto ng gitara, di ba hahanap ka ng magaling na teacher? So, kung gusto mong yumaman o maging successful, hanapin mo yung nakaakyat na sa bundok na gusto mong akyatin. Hindi siya shortcut, pero siya ang magpapaikli ng ligaw mo. Mentor doesn't have to be a C E O. Pwede siyang tito mong negosyante, teacher na matalino, o kaibigan na alam ang ginagawa. Ang point, huwag kang matigas, matuto ka. Panglima, pain is part of the process. Lahat ng tagumpay may kapalit na sakit. Hindi ito drama, ito ay reality ng growth. Sabi nga sa psychological development, ang discomfort ay sign ng expansion. Parang muscle na nasasaktan habang lumalaki. Kaya kapag nasaktan ka, emotionally, mentally, financially, huwag mong isipin na mali ka. Ibig sabihin lang yan, may binabago ka. Hindi ka makakaalis sa lumang sarili mo nang walang friction. Hindi ka lalaki kung hindi mo kayang masaktan. So kung masakit ngayon, baka hindi yan warning. Baka yan ay confirmation na nasa tamang daan ka. Kaibigan, ang tunay na tagumpay, hindi yan instant noodles. Hindi rin yan pangmadalian. At lalong hindi yan pa-viral lang. Ito ay araw-araw na laban. Laban sa sarili mong duda, laban sa opinyon ng iba, laban sa takot mong sumubok.
Pero kung natutunan mong magtiwala sa sarili mong boses, yakapin ang kaguluhan, humanap ng tamang gabay, at harapin ang sakit ng pag-angat, sigurado akong darating ang araw, ikaw na ang magiging kwento ng tagumpay na kinikwento ng iba. Kung umabot ka sa parteng to, ibig sabihin, ready ka na talaga. I-like mo na ang video, mag-subscribe, at i-share mo ito sa taong alam mong may potential pero kailangan ng kaunting push. Tulungan natin silang gumising. Hanggang sa susunod, ito ang Himig ng Karunungan, hindi lang basta motivation, totoong buhay, totoong aral.